Ayan o. Binagyo. Harap-harapan nga ako niyan, bastusan. Tapos yan bakod oh. Mas marami dito.
Naku po, hindi matutuwa si Yorme nito pag naabutan niya tong Center Island ng R ten. Yung dating may mga halaman, mga puno lang, eh ngayon puno na ng mga basurahan, nagmistulang dump site at napakadugyot na. Nilagyan na to ng harang pero ganun pa rin, tinatapunan ng basura pa rin talagang uh, kwan. Pang yung parang garbage area na dito na lang kukolekta yung mga basura. Isa rin ito sa mga lugar na notorious na maraming mga tulongges area. Ano nga ba ang kailangan ayusin dito? Tara, pasyalan natin. Ito ay malapit sa poverty area ng Happy Land at saka itong neighbor area ng Aroma.
Umaga. Nandito na tayo sa Radial Road ten. Nasa harap lang tayo ng Happy Land, one of the biggest slums dito sa Manila. Update natin tong Center Island. Ito yung usap-usapin na bakit daw merong mga kahoy dyan. Ano yan, parang display lang. Meron pong purpose yan mga kahoy dyan. Yan ay para hindi magtapon ng mga basura or mga anong uh, mga kalat. Dito kasi ginagawang tapunan ng basura tayo. Tulad yan, no? Dito, nilagyan na siya ng bakod. Eh, yung mga basura naman, nilipat dito sa gitna ng kalsada lang. Ito yung magiging mangyayari kapag tapon sila na matapon. Alam nyo ba na marami mga halaman dito dati? Saka kanyan, mga damo. Kaya habang tumatagal, nasisira. Tapon kasi ng tapon ng basura, kaya dumudugyot itong Center Island. So nilagyan lang siya ng temporary solution, yung paglagay nito ng mga kahoy dyan. Pero ang nangyari naman dito, nilipat lang yan sa kabila. Tingnan mo. Ang kasi kabayan nito, may mga truck na dumadaan dito, lalo na yung mga garbage truck. So ang mangyari yan, yung mga scavenger, umaakyat muna doon tapos kumukuha ng mga nakikinabangan na pwede nilang ibenta. Tulad na lang ng mga plastic. Kaya ang ginagawa nila, dito na lang yung mga sobra na hindi na mabenta, dito na lang iniiwan, no? So ginagawa din itong tirahan. Ayan, oh, grabe, di ba? Lakas ng amoy. Ginagawa siyang tapunan din ng mga basura dito sa gitna. Nangangamoy.
Ayan yung mga basura. Grabe, oh. Kasi madalas nakikita nyo mga magagandang center island lang tulad dun sa Moriones, sa Zaragoza. Pero dito, center island na basurahan. Pero kailangan dito, lagyan ng ilaw dito tapos mga C C T V pa dyan, no? Para hindi sila basta magtapon ng basura dito. Meron pang mas malala nito dun sa U-turn slot. Nako, dun talaga, kalbo talaga. Yan dito, oh. Yun. Pero kami, malapit na to sa Happy Land. Grabe, oh. Binagyo. Nakakalungkot talaga na pangyayari ito kabayan kapag ganito ang itsura. One of the dense. Wala talaga, oh. Nilagay nga siya ng ganito. Sinisira nila tulad niyan, no? Para makapasok dito at saka magtapon ng basura. Ngayon kabayan, habang tumatagal, baka magiging kabundok na yung basura dito. Ito lang na para meron kayong idea. Yung mga sample garbage truck na dumadaan dito, pag merong mga nag-aabang, for example, may dumaan na truck dito, kusa aakyat yung mga scavenger niyan. Kukuha sila ng basura, yung mga pwedeng mabenta, plastic. So, napakadelikado kasi tumatakbo yung mga truck dito tapos bigla na lang sila aakyat. Babantayin dito yan. So tara, ikutin natin, tingnan natin doon sa kabila naman yan, no? Harap-harap ang uh, kanyan, bastusan. Yan, ganyan kadugyot dito sa arte nga ba yan? Ah, yung mga nagsusunog pa dyan, yan, no? Mas, mas matindi pa dyan, no? Grabe amoy, plastic yata yung sinunog.
Ayan. So kung doon may bakod pa dito, mas matindi yung nangyari. Talagang totally kalbo. Yun oh. Diba? Napaka-brutal oh. So kabayan oh. Ah, nilagyan na ba siya ng bakod oh. Mas marami dito. Yan oh. So dito talagang uh, na, tinapon na yung mga basura. Hmm. Wala na yan dyan kabayan oh. Diba? Puro ba basura. Tsaka dito meron din oh. Nakakalungkot lang yung nangyari eh. Talagang ganyan talaga ang sinapi dito. Ito wala ito nakaraan eh. Nilagyan na lang ulit siguro para di mapuno ng basura. Yan, napaka-busy ito sa lugar na to kabayan. Ito yung nakaka-stress na kalsada dito sa Manila. Harap-harapan niya may ganyan no, sinunog. So ano masabi niya kabayan? Talagang uh, kung ano to, parang band-aid solution lang to eh. Kailangan talaga dito aksyonan talaga. Disiplina. Siguro pwede ito kabayan, maglagay sila ng garbage no, na malaki. Tapos doon na lang itatapon yung mga basura. Parang container ba? Para merong designated na tapunan. Hindi sila basta pagtapon dito kahit saan saan. Kasi kawawa yung mga kon dito eh. Oh. Kahit, kahit saan saan na lang sinasalpak. Ang left dito.